Panalangin kay San Judas Tadeo. San Judas Tadeo, pinagpalang kaanak ni HesuKristo, ipagdasal mo akong lubos na kaaba-aba. Namamanhik ako sa iyo na gamitin ang natatanging karapatang ibinigay sa iyo upang magdulot ng mabilis na tulong kung saan mahigpit ang pangangailangan nito. Saklolohan mo ako upang makatanggap ako ng kaginhawahan ng loob at tulong sa langit sa lahat ng aking mga pangangailangan, pagsubok at pagdurusa, lalong-lalo na sa kagipitang dinaranas ko sa kasalukuyan. Banggitin ang ating kahilingan. Ipagkaloob mong purihin ko ang Diyos kasama mo at lahat ng mga banal magpakailanman. Amen.